Yes! Hindi na mapasaya.
Hi guys, good morning. Ito ang inyong Kristianong Gala guys at gumagala na naman. At nandito tayo sa Sun Sea Moon Cove Resort dito sa Minanga, Sitio Minanga, Barangay Malayo, Morong, Bataan. So, ayun guys, papasok tayo para makita nyo ang loob. So, papasok tayo guys. Ayan. Sun, Sea, Moon. Yan yung pangalan ng resort nila guys. Sun Sea Moon. Nandito tayo sa Sitio Minanga. Sitio Minanga, Barangay Malayo, Morong, Bataan. Ayan guys. Yung gusto pumunta rito guys, ayan, kontakin nyo ang kanilang telepono. Ayan guys. At ito ang mga pasilidad guys, ang makikita nyo sa loob. Ayan. At dyan naman kami natutulog guys. Ayan. Ayan mga kasama namin. Ayan. At mayroon silang tree house sa taas. Tapos mga souvenir nandyan.
Andun kaya si Maui. Wala pa yan doon pa sa taas.
Ano, doon pa?
Ay, maraming
Ayan si Kuya. Oh.
Anong pangalan daw?
So punta tayo dito guys. <laughs> Ayan yung mga cottages nila, yung mga lamesa. Ayan mga kasamahan ko guys. Oh.
Morning, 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 morning.
Ayan. Si Vic. Good morning. Edwin.
Hoy! Happy birthday ulit! Birthday ulit.
Si Ricky.
Happy birthday ulit eh. Ang dami, haba ah. Sobrang tamis.
Ayan, nag-almusal na guys. So, pinapakita ko lang sa inyo guys yung pasilidad dito sa San Simon. Ayan. So guys, ang sunod kong ipapakita sa inyo ay ang dagat. Ayan.
Good morning! Good morning! Oh! <laughs> Ayan, may cottages dun sa taas. Actually guys, sa likod nito ay bundok na. Ayun oh. So, ituloy natin yung papunta sa dagat guys. Medyo maliit lang siya pero maganda. Oops! Ayan. Jaran! Ganda, di ba? Ayan. Medyo bababa tayo sa hagdan. At dito guys, ayan oh. May tinda silang. Ayan si ate oh. May tindang
Mga dry po, mga dry.
tuyo. Yan. Dilis.
Hindi po yan maalat, sir.
Sapsap.
Pure danggit.
Danggit. Anong pangalan nito?
Ay, danggit. Ayungin po.
Ay, ayungin. Ito pala yung ayungin guys. Ayan oh. Itong pusit.
Ballpen at saka stainless.
Ay, ballpen tawag dito. At saka skinless na pusit.
Apo.
At ito naman, ang pangalan nito?
Langa po.
Ha?
Langa.
Langa. Ayun. So, ayan si ate.
Dried, ma'am.
Nagtitinda siya ng daing sa tabi ng dagat. Ayan yung dagat guys. Oh. Ayun. Ganda guys, no? Ayan, oh. Tabi ng bundok. So, iikot ko kayo guys dito sa Sitio Minanga. Dito sa barangay, dito sa Morong, Bataan.
Nandito yung gamit po ninyo. Okay, sumunod sa ano, dito kayo pwede dala yung gamit nyo para malagay nyo. Okay? Dito yung gamit nyo, dala kayo lang. Kasi hindi na ito ano.
My feet is itchy.
Kasi wala na yung paglalagyan nyo ng gamit, kundi dito lang talaga.
My feet is itchy.
Magandang umaga sa lahat. Ano pa ang kailangan nyo?
Oh. Okay, yung sa council, wag na po kayong umakyat sa gilid kasi pang-council yan, yung mga kape po dyan ay pang-council po yan, okay? May kanya-kanya naman po kayong budget na ibinigay po sa inyo. Huwag niyo lang po kayo, po, papakainin niyo po yan. Kayo po bahala kung sa grupo po ninyo o ito po sa amin, pwede pakainin po yung mga driver. Kaya mas maganda, kayo po magpakain kung sino-sino po yung mga leader na sa loob ng bus. Kayo na po magpakain po sa sarili niyo pong pagkain. Kasi may budget naman po kayo.
So abangan nyo guys, mamaya papakita ko sa inyo yung mga games namin. Dito banda. Ayan oh, dito kami maglalaro, ayan. Tapos yan kami maliligo.
Hinawakan! <laughs> Ba? Wey!
Wala, pangalawa, tatlo. Oh, yun ba? Wala, walang
Dito, dito. Dito ka lang, Ate Pao. Dito, halika dito. Dito, dito.
Oh!
Ate Pao, Ate Pao, dito! Green team! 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 Green team!
Lalo na dito, no? Ligo. Hindi sa ligo, ang langit mo. Dito tayo.
And God bless our celebrant today, Kuya Rak. Kuya Rak, for this big day today. That she will be blessed with more blessings and birthday years to celebrate on this earth. Thank you, Lord.
Thank you. Amen. Thank you, Lord.
Amen.
Sige sa ato.
Happy, happy birthday! Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pagkain. Happy, happy birthday!
Sana'y mabusog mo kami.
Ma. Kay! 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 Kay!
Rest band.
Ma'am Jen! Ma'am Jen! Kuha kayo doon. Kuha kayo doon ang pagkain. Pahiram.
So, ayan guys. Oras na para maligo. Yee! Yee! Dito ka tayo ngayon sa Morong, Bataan. Woohoo! Woohoo! Sarap maligo sa tag-init. Shout out! Ayan. <laughs> Yan guys, mga kasamahan ko. Isa sa mga kasamahan ko dito sa Morong, Bataan, nag-outing ang X-Force Dance Group. So dito tayo guys, papunta tayo dun sa dalawa. You know. Malalim na dyan. Malalim na guys. <laughs> Ayun guys, oh. Shout out! Member of X-Force Dance Group. Ayan.
Yung mga kasali, kasali yung
So ayun guys. Kaligo na tayo. Mamaya-maya. Uwi na kami. Hapon siguro. So, dito muna guys. Ayan. Maliligo muna ako.
Okay na?
Ah, sarap. Tag-init, sarap magbabad sa dagat. Whew. Hi ate, good morning. Ayun. So ito guys yung tindahan nila dito sa San Simon. Ayan. Kung gusto nyong bumili ng mga groceries. Ayan, may alak guys, oh. Wow! Ayan, ang the best. Ayun. Kung gusto niyo bumili guys, mga souvenir, mayroon dito guys. Ayan, oh. Ayan.
Dalaw na po kayo.
Ayun, dalaw kayo guys. Magandang lugar dito sa San Simon. Dito sa Morong Bataan. Sitio Minanga,
Minanga, Mabayo, Morong ba?
Barangay Mabayo, Morong Bataan. Ayan yung may-ari guys. Ayan, ganda niya.
Hello po. Ay, good morning.
Ayan. Ayan yung may-ari guys. Kontakin nyo siya sa numero na.
0963 73 73 177.
Ayun guys, kontakin nyo yan. Kasi ang ganda ng lugar nila guys. Ayun, oh.
Thank you po.
Wow. Sige ate ha, salamat.
See you po.
So, ayun guys. Tapos na tayong mag-video-video. Tapusin na natin ang ating video dito. Ayan yung lugar ng San Simon. Sun, araw yon. Tapos yung sea, dagat. Tapos moon, buwan. Kaya San Simon dito sa Morong Bataan. Ayan guys. Nandito ako sa dulo. Pumunta ako sa dulo guys. Ayan. Diba ang ganda dito guys. So, maraming salamat sa inyong panonood guys. At huwag niyong kalimutan kung nagustuhan niyo ang video natin, huwag niyong kalimutan i-click ang like, subscribe, at share niyo na rin. So, maraming salamat. Bye-bye!